Po sa inyong lahat. Andito tayo, magluto tayo ng, ito na yung ating lumpiang Shanghai. Magluto ako ng apat na piraso para sa pamangkin ko, para sa almusal. Igilid natin. At ito naman para kay Rhea. Lumpiang toge daw sa kanya. Maaga siya nagising. Magpapaluto ng lumpia. Hotdog sana ang lulutuin ko. Sabi niya mag-ano daw ng lumpia. Nagluto na lang ako ng dalawang hotdog, tag-isa sila. Kasi may ano naman, itong lumpiang Shanghai. Yung pamangkin ko sa shop natulog kasi ang dami niyang assignment. Civil engineer kasi ang course nun. Nasa third year college na siya. Kaya mahirap na. Ito si Ray ang nagbalot nito, maluwag ang pagkabalot. Lumpiang toge. Isang salangan lang. Pagkatapos nito, pupunta na ako sa shop. Hindi ako maliligo kasi magpapaligo ako sa aso ngayon. Doon ako maliligo pagkatapos magpaligo ng aso kasi mababasa din ako eh. Kaya maganda pag meron talagang ganito lumpia kasi madali lang lutuin. Hindi na ako magluluto mamayang tanghali. Ang daming munggo namin, oh. Siguro mamayang tanghali, magtutuyo na lang kami kasi may natira pa kaming munggo kahapon. Iinitin ko na lang yun mamaya. Ayan na, ganyan ang gusto nilang pagkaluto sa hotdog. Medyo tostado. Dahan-dahan lang yung apoy nito.
Ayan, kaya may itim-itim dahil sa hotdog. Tanggalin na natin yung hotdog. Ayan, oh. Ilagay natin dito. Patuluan din natin ng mantika. At ito na, luto na. Nilagay ko dyan para tumulo yung ano niya, mantika. Magsampay tayo. Nilabhan ko yung damit ng aking anak na lalaki. Ay, ipakita ko pala sa inyo yung ano. Ipakita ko pala sa inyo yung ano. Wait lang. Yung gown. Ayan, natuyo na siya. Nilagay ni Rhea dito. Dito. Ayan, oh. Nakita niyo? Ang tigas. Ito yung maganda sa petticoat. Matigas. Naka-off shoulder to. Ayan, off shoulder yan. Tapos, ayan. Kaya, inano lang namin dahil wala naman dito na tutulog. Nakaganyan lang siya. Ayan o, tingnan nyo. <laughs> Ang tigas. Ganun yan yung ano, sikreto sa mga gown. Kailangan mo lang i-almirol. Diba? Ready na ito sa ano, sa JS. Di mo na kailangan mag-bra nito kasi nilagyan na ito dito. Ayan yung ating gown na inalmirol. Yung higaan ng aso namin, ayan, tinupi. Sabado po ng umaga ngayon, alas 8:52 ng umaga. Medyo maaga kami nakapagbukas dito ngayon kasi dito ako natulog. Hindi ako nagluto dun sa Banana Hill. Sabi ko kay Rhea kagabi na dito ako matutulog kasi lagi na lang ako tanghali magbukas, mga alas 10, 10:30, yun ang bukas talaga namin. Ngayon nakapagbukas ako ng alas 8:30. Kaya Gusto ko nang maaga dito matulog para malista ko yung mga bibilhin para bukas kasi linggo bukas. Bukas meron maiiwan talaga dito. Hindi ako magmamadali para mamili. Kaya bukas ako mamimili. Nililista ko na yung mga bibilhin ko para bukas. Yung mga kaunti na lang ang stock at saka wala na. Tapos bukas din yung deliver ng bigas natin. Kasi alam niyo, mura ngayon ang bigas. Ang pinakamababa ko na bigas, syempre yung 43, yung broken rice. At saka meron akong 46. Maganda na yung 46. At saka 48, 50, 52, 54, 57, may 56, 60. Tapos yung malagkit ko ay 60 pesos. Tsaka bukas pala magbibiko din ako kasi linggo bukas, maraming bibili niyan. Di ako magpapa-order, i-display ko ulit sa labas. Tingnan natin kung maubos. Kasi nung nakaraan, siguro mga 2 linggo, 3 linggo na ang nakaraan, nagbiko ako ng ganun. Dinisplay ko lang sa harap ng tindahan, naubos naman. Ngayon, gagawin ulit natin yan para hindi kasi mabili yung ating malagkit. Kaya kailangan natin gawa ng paraan para hindi masira. Kaya magbibiko ako para maubos yung malagkit. Tapos, syempre may tubo tayo dyan. Dagdag kita din yan. Hindi naman ako magluluto niyan kung wala akong tubo, di ba? Ito yung tingnan nyo yung aming candy. Konti na lang, ayan. Kasi paubos na, bungi-bungi na. Tapos sa biskwit, ayan o. Kulang ng ano. Dito kasi, meron din ito. Ayan. Isa. Ang kulang na biskwit. Dalawa. Tapos dito. Dalawa din dito. Apat. Tapos yung Richeese, wala na tayo. Richoco. Ayan yung mga ganun. Richeese, Richoco meron pa. Calchis pala yung wala tayo. Tapos, Skyflakes wala na rin. At saka yung ano, yung Rebisco crackers. Tapos ito na lang yung stock natin na bigas. Ilan na lang yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tapos yung isa ito. Ilalagay ko yan dito kasi ito na lang yung natira sa broken rice. Konti na lang. Mamaya pagdating ng anak ko, ipapabuhat ko yan. Tapos ipapalagay ko dito. Tapos dito naglagay na rin ako, kung nakikita nyo, yung Coco Pandan may naka-reserve na kasi di nakikita pag kaunti na lang ang ano, ang natira. Kaya kailangan lagyan mo na. Tapos yung Hasmin, ayan, mga puno pa yan. Yung kaunti na lang yung ano ka nito. Ito yung Tag 48 at saka yung tag 50. Yan ang mabili dito. 48, 50, tsaka yung Coco Pandan at saka yung Hasmin. Yung 52, hindi masyado. 54 mabili-bili din. Pero mabili na rin talaga yung ating broken rice. Sa itlog naman, ayan yung itlog natin. Bali, nilagyan ko siya ng ano, ng takip na plastic kasi kanina medyo umaambon, baka maanggian. Ayoko na masira agad yung ating itlog. Pero mabilis naman siya maubos. At syempre may pusa dyan, tatanggalin ko yan. Mahilig siya magtambay dyan. Ayan, di ko pa nalagay yung ating tag price ng broken rice. Syempre meron din tayong mga pagkain ng manok. Ayan. Sa shop naman, wala pa tayong customer sa shop. Ayan. Ito mga pagkain to ng manok na andito. Ayan, oh, wala pa tayong customer sa shop. Kasi nga, nasanay sila na ang bukas dito mga alas 10 na, alas 10:30. Kaya ganun.